So, good morning mga katagaw, no? Dito tayo. Nagtataan tayo ng pangtuna kasi kahapon dami nagkahuli ng tuna dito sa pinapailawang payaw. Kaya yun, sinubukan ko yung swerte natin mga ngayon. Sana makadali at saka sana may makahuli sa amin. Yung mga tsuhin ko dyan. Yan. So, yung gamit pala natin pain yung huli ko kahapon na maliit ng galunggong kasi yun ang kinakain nila ngayon.
Yun yung payaw, yung nakailaw na payaw, doon namin tinatali yung iba, yung kartesaan at saka yung ito, yung pataw-pataw, pwede rin ito itali kasi nilagyan ko ng pantali, yung talian dito. Yan. Bali, iiwan lang natin to mga katagaw, no, kasi magano pa tayo ng ano doon sa kukunin ko yung battery doon sa payaw ko. So tara, puntahan naman na natin yung ilaw ko sa payaw. Bali, iwan naman na natin yung pamingwit. Maya maya konti, baka meron grasya niya. Hapon, nangundak ako dito. Ano, yung saglit na ako, 2 kilo, mga 2 kilo agad yung nahuli ko. Kaya subukan natin ngayon umaga. Oh, meron agad. Rak-rak na. Hawa na lang ga. Nahikot na. Yun, makakaulam na tayo ito. Sarap na pang tinuwa. Wow, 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 tinuwa. Sarap po. Ay, lami paon bro, dako bo. Kani paon bo. Be, nyamat taman.
Mata siya nga. Sayang yun.
Oh, amos.
Alim.
Uy, basyo man. Raka mo to. Sarap paon. Yun, yung mga malalaki mga katagaw, no, kaya atong ipain. Pain natin yan.
Hindi kung gagmay, dili paon. Ay, ay,
Yung gagmay, ipaos baba.
Oh, ba, ba.
Oh, ipaos baba mo.
Kana nagmong isda.
Ito yun, oh. Ay! Kilaw, law, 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 law. Bo. Magkilaw, magsugba, magtuwa.
Magpirinit.
Magkilaw.
Pirinero to.
Uy, shout out tayo kay ano din ha, ang kababata Ruben Velarde. Ug sa isang kuan, isang mga amigo diha. Yan, Ben. Kilo-kilo na po ta, Ben. Uli lagi na diri aron magkilaw ta. Suba lang biyaw. Walang hindi to naarihan kasi maraming apong to mga katagaw no, kasi kung ano lagi-lagi ko tong pinapailawan kaso hindi maarihan gawa nung huli, nanguhuli yung taga fisheries. Yan, bawal na yung lambat dito sa amin ngayon. Kaya magsawa tayo, magsawa ng kakabingwit ng mga ganitong galunggong, mga salay-salay. Hanggat mamaga na yung mga ano natin, mga labi. <laughs> Kakilaw.
Dapan.
Ay, di alam ko no. Grabe, di na mabalik ko. Wow. Pulpak na. Pulpak ka, uy. Pulpak na, my friend. Itong tunay. Tunay talaga ito. Sasakit.
Tatako ba tagko?
Saba.
Sa babi.
Tatagko. Dagko pa ako.
Yan.
Pulpak na, my friend. Pulpak na, my friend. Ano ba na?
Dagko.
Patagan ka. Pilkag kasubad. So, ayan mga kataga, wala na. Medyo mataas na kasi yung araw. Nag-stop na yung pagkain ng mga galunggong. Kaya it's time to kunin natin yung battery. So, ito na. You know, yung huli lang namin, ito saktong pangulam, pag tinula. May ano pa, masasa. Tapos, yung iba nandun, reserva ko sa pain. Ayun oh, ay, sarap, rap, rap. So ito mga katago, no, kailangan natin ano, chicken bago tayo umuwi. Kung ano, may pain pa ba, buhay pa ba yung pain? Para sure buhay. Ay, meron. Buhay pa yung pain. Ano? Ay, nanginig-nginig ba oh. Be? Ayaw cool, ayaw cool. Ay, ayaw cool kayo. Buhay kayo. Subad na. Buhay. Yun, buhay.
Ay, di pa. Buhay pa, buhay na buhay pa.
Pakita pod.
Oh, buhay na buhay. Lumulundag-lundag. Oh, oh. <laughs> Di, nadawaton sa pila. Yun mga katagaw, uwi muna tayo kasi nagugutom na yung ano. Uy, ito ha. Gutom na.
Tok na!
Let's go! Sana makahuli isa sa amin dito, may makahuli ng tuna para makita natin. So ito na, talagang buong araw nangitim yung ano ko, mukha ko kasi buong araw ko naglantang doon sa pamasulog panit kasi wa may gisubaran ron. So kana bumalik ako ngayon hapon. Ayun, kasama ko yung mga mangingisda dito sa amin. Yan, nanghuli kami ng maliit na galunggong dito sa Payaw. So, ikaw, maraming salamat sa mga nanonood ngayong video na to. Thank you. Kung hindi ka pa nag-subscribe, no, please subscribe. Para sa mga maliit na fishing pa kasi hindi pa ako makapag-shrimp fishing gawa nung hindi pa ganun ka season sa isda namin dito. So shout out pala kay Anthony Cubian Vlogs, bye. Shout out nga pala, bye. O shout out din ko kay Renan hubog gabi eh. Si King Koy nasa kilid, shout out. Uy, rak-rak na. Ato lang ni Biram sa kuya rak-rak.
Oh, abi.
Tay.
Sila ni Isil kauban. Sila eh. Wa man subad ay. <laughs> Shout out ko to sa atong viewers da sa Japan kay Ronald Guarin ug sa Malaysia day kay Loy Loy. Amping mo kanon na sir, daghang salamat. Ah, di na subad na.
Rak na pa.
Ah, bisag rak-rak birahon. Ika na ni.
Balikan ya.
Kan.
Kana balay.
Eh, daghan lubok. Uy, kapag sipit sa kubok.
Oh, grabe. <laughs> Grabe te. Ano? Ito na.
Ano wala. Subadi nga na pa.
Hmm?
Kana.
Grabe tayo. Ito na. Ito, wala diri ah.
Nothing.
Oras kinalaw mo no. So, eh.
Ano ka mo? Kamay.
Suba kayo. Eh, pagko. Pagko. Ko diri.
Ano?
Oh.
Dagko pa siya.
Kato lagi sa lagi ito ah.
Kada ne. Sa mo eh. Hindi na dagko ulan.
Ito na.
Kunang tan
Eh, nagkahirap-hirap na ito kulig. Adyaw lagi, kay matagan ka.
Ay, sorry.
Layo ka ma. Ito rin. Sinaning lagi.